Alam mo ba na hindi lahat ng utang ay masama? Tama ka, may good debt at bad debt. Ako nga dati, takot na takot sa salitang utang. Pero nung nalaman ko ang difference, nagbago ang perspective ko. Good debt ay yung utang na nagpapalaki ng value ng pera mo. Halimbawa, business loan para sa negosyo mo o housing loan para magkaroon ka ng sariling bahay. Ito yung mga utang na may balik sa'yo sa hinaharap. Sa kabilang banda, bad debt naman ay yung utang para lang sa mga wants mo. Yung mga luho tulad ng mamahaling gadgets, branded na damit, o kahit anong bagay na hindi naman talaga kailangan. Ito yung mga utang na wala kang mapapala. Kaya tandaan, hindi lahat ng utang ay kaaway mo. Depende yan kung paano mo gagamitin. Basta siguruhin mo lang na ang utang mo ay makakatulong sa pag-unlad ng buhay mo, hindi yung ikababaon mo. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa personal finance, i-like at i-follow ang channel na to. Share mo rin sa mga kaibigan mo para matuto sila.